Well, I'm very happy with the way our policemen are deploying themselves. And I'm satisfied with what I see. Andiyan naman ating mga pulis kasama pa ang mga barangay at may coordination sila sa mga school heads at sa mga school administrators. So, we're very happy with that.
Patuloy sa pagbabantay ang mga pulis sa bisinidad ng mga paaralan sa bansa sa ikalawang araw ng pagbubukas ng klase. Ayon kay Philippine National Police Chief, Police General Nicolas Torre III, araw-araw na magbabantay ang mga pulis sa paligid ng mga eskwelahan para sa kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at mga magulang.
Siyempre, kaya hanggang ngayon nandito tayo eh. Eh, hindi naman nigas kugo ng ating mga operations. Alam natin na araw-araw na mangyayari na may klase na pag weekdays. So, araw-araw din ang ating deployment, may assessment na tayong ginagawa. Kaya ganoon din ang ating mga deployment.
Kampante naman ang mga magulang at estudyante na mayroong pulis sa labas ng kanilang eskwelahan.
Para sa aming mga nanay, isa rin po yan sa kinatutuwa namin na kahit saan po kami pumunta, may mga pulis. Hindi po kami nababagabag na mapahamak kasi andyan po anytime pwede kami magpa-rescue sa mga pulis. Lalo sa hating gabi. Panatag din po aming loob na meron kami matatakbuhan at masusumbungan.
Nakikita ko sila na talagang nagbabantay sila ng maigi para kung ano, mas safe po kasi alam ko na kahit naglalakad ako, kahit na kasi minsan alas 3, alas 4 dahil sa mga projects na nakalabas kami dito. Alam ko na safe akong naglalakad sa pauwing bahay kasi maraming pulis na nagbabantay dito sa labas ng eskwelahan po namin.
Malaking tulong din para sa mga security guards ang presensya ng mga pulis sa school vicinity.
Mas maganda po para sa amin dahil nakakaiwas po kami sa gulo, nakakatulong po sila sa amin, tsaka marami pong naiilang sa kanila ng mga masasamang loob.
Hinihikayat din ni General Torre ang mga mag-aaral na gumamit ng 911 hotline para sa mas mabilis na police response kung kinakailangan.
Actually, sa lahat yan, yan ang sinasabi natin kahit sa mass media at sa lahat ng ating mga tauhan. May mga memo tayo dyan regarding that matter that we are encouraging the dissemination of the 911. May ibang mga areas tayo at mga police units na actually nagpiprinta ng tarpaulin at ina-advertise ang 911.
Kaugnay nito, sinabi ni General Torre na magdaragdag sila ng call takers upang maiwasan ang backlog. Kahapon, idiniklara ng PNP na payapa ang pagbubukas ng klase sa buong bansa.